Sila K Y, tol!
Sino ba nag-host? Ako nga host.
Mata-mata acting. Tali. Ay, hello.
Usog ako, Erp.
Savage. Ubos. Bente Darren. Shout out kay Regeline. Essential ba yung di nag...
Agaw to kay Boy.
Ford essential ba yung di nag level four X sa zone effect?
Kay Boy yan.
Depende sa sitwasyon yan. Kapag may chance na
Uy!
sa tingin mo kayang i i-version third, kailangan ka. Pero kapag hindi naman, I think pa four ka muna. Homeschooling mo four dem, model ako guys. Grabe yun, na-K S niya. Ready G ah.
Walang mag-harit yan, Erp, oh. Inhit na yung Harith niya na. Uy, ano to?
Uy, papapatay. Aro!
Sakit. Aray ko.
Ulala, sakit.
Uy, medyo troto ah.
Patalo tayo mga lads ha, patalo.
Kahit Skibidi Ride.
Ang mas maganda playstyle sa X P Ford, passive or aggressive. Depende sa hero. Depende sa composition kasi guys. Yung hirap sabihin. Ngayon, parang
Di ba mahuli yung Harith? Naka-flicker lang yan.
yun nga kung mahuli yung Harith. Harith ba yan?
Ayan, sinipa yung mukunat. Terrify.
Uy!
Uy!
Pwede yun?
Grabe magtuklas to.
Uy na, Orp. Oo nga no guys, G X P nakakamiss.
Na-clear ko na, Erp. W sa akin dyan, Erp, ha. Na-clear ko.
Ano?
Tali, dalawa.
Tali oh! Wala pa rin, lads.
Hindi niya talaga masipa yung Harith, Erp. Grabe yung Harith Bird. Lakas ni Skibidi Ride.
Grabe, skibidi toilet.
Skibidi Ride, guys. Sakit.
Walang hears.
Walang hears to, ah. Walang hears to, ah.
Kalmado lang!
Uy, God mode to. Tara nga, Erp. Habol nga, Erp. Inbi mo ako, inbi mo ako.
Naka-God speed siya, tol. Di ba pred rin ngayon si Carl ngayon? Lagi ko kasi nakita sa Irang ngayon eh. Secret! Bawal sabihin. Top three teams mo sa M P L page forty. Falcons, Aurora, Onic. Yes, sir.
Taraw. Naubos. Gabi ding ding, ang sakit.
Aray ko. Uy, kalmado ah. Medyo throw ata to.
Parang ang sakit.
Need ko ng glowing.
Yung Harith man!
Oy, dep lang ah. Solo pa tayo, pre.
Grabe, tinalo tayo. May med...
Cut! G G! <laughs>
Talo yata.
Erp, medyo throw ata yun, Erp ah.
Talo! Hala ka, bira mga otra.
Medyo throw ata yun, Erp.
Hindi lang mga lods.
Oy, thank you, Madam John Pex sa Super G G.
Talo yata mga lods eh. G G's lang, G G's sa mga lods. Grabe yung Harith oh. Gogi, silver lahat.